Mao kini ang pagsaysay ni Marlene sa iyang sesenta y singko anyos nga inahan nga si Adelaida Apak nga anaa karon sa kritikal nga kahimtang sa ospital tungod sa mga naangkon nga bunog sa nagkadaiyang parte sa iyahang lawas. Sumala ni Marlene, gikan namalengke ang biktima og natingala kini nga nagabii na lang wala nakauli ang iyahang inahan.
fifty-fifty gyud siya, kung fifty-fifty gyud siya, tapos ano manggod kanang kung kabalo lang mi nga naingana nga na hospital siya o nga gidala na siya ang nabanggaan, siguro maagapan pa ba kay sa ulo wala siya samad, bukol tanan sa ulo na internal hemorrhage siya kay dagko kayong dugo sa iyang ugat gud.
Sa ano no, sa investigation sa ato ang tropa, uh, bali naa dito una nakabangga ato siya, murag suspected ni Kawasaki Badya bago nakabangga ang tricycle. To ang nitabo. So ang katong Badya murag nakasibat ata, and then kaning tricycle mo to ang ano nakabangga aning ano, si Adelaida B. Ampak.
Nahitabo ang insidente alas sais sa gabii, Oktubre sais sa Santiago Boulevard, Round Ball, Barangay Dadiangas South, Gensan. Sa karon, gibalhog sa selda sa kapulisan ang driver sa tricycle nga si Dato Ali Mauyag, twenty-two anyos.
Ang tong senior ma'am, nitabog pedestrian. Nya ang single na mo sa remba na ma'am, basta ito mang kulay. Nabanggaan niya ma'am diri sa diri oh. Mga natuyok siya ba tuyok. Pagtumba niya, ako kabantay nabangga na gud. Nagyan ako niyang tail na sa legs na ah, tayo nga to ang pasero no. Di ako gipapababa kay hanap to mga pakuha ng una pasero. Doon dala na lang sa hospital doon kay eh, siyempre kay makonsensya man pud ko na mao ni na kay nahitabo, gipababa na ko sila. Yato na ako sa may hospital sa may Soccsksargen.
Tungod sa nahitabo, nagpahimangno na lamang si Police Captain Gabriel sa tanang driver.
So kani dapat ni ato ang mga dili lang ni sa tricycle, sa tanan siguro sa sasakyan. So na ginaawag namo perminti ang tanan, gina-remind po namo perminti iniglalo sa live namo nga ang kaning mga driver, priority nato ang mga pedestrian. Pag-abot nato sa mga naay mga pedestrian lane, dapat paunahon nato ang mga pedestrian bago ta mo ano mo padagan sa atong sakyanan. Pareha ni tigulang pa jud, dapat unta ni gipauna sa lakaw ang tigulang bago nato bago ta nagpadagan sa sakyanan para maiwasan nato ang disgrasya sa ano nga mabanggaan ang atong mga pedestrian.
Andam matud pa, makig-areglo ang pamilya sa idaran ngadto na sa driver sa tricycle kung kini mutabang sa balay ronon sa ospital. In the heart of changing lives, kini si Brigada Enemy Mugpon sa Brigada News Gensan. Brigada News.